Punta tayo doon. Nagpakita ng ano kasi yung tropa na may nahuli. So kakarating lang natin dito sa probinsya uli. So alam nyo na, fishing tayo. Pero may bagyo. Hindi ako nagdala ng paminwit. Nakita ko nag-iihaw sa uh, kawayan dun. Makikikain tayo. Ipaparating na bagyo. So, ready tayo. Yan nilalakaran ko. Tayo pa tayo. Tayo. Ah, may umabutan tayong pagkain. Kahapon nakahuli ka rito?
Puro ano lang, pamingwit pa rin.
Dito marami dyan, oh.
Wala, hindi pa pwede gumalaw sa bukid eh.
Oo.
Ano pa?
Kakatanim nyo lang.
Hindi kuya. Pwede tamnan. Hindi galawin, hindi pwede.
Hmm.
Ulan, sayang.
Ah, oo. Si Daddy nakapagtanim ba?
Doon. Matapang masyado.
Sa tapang ni Daddy, no?
Hmm, masyado.
Makahuli nila yan.
Hindi kuya, yung ano lang sa mga... Yun o, yun o. Kain. Hey.
Sarap.
Kain ka lang kuya.
Sarap ng huli.
Makakuling nga ikaw dyan!
Laki ng huli, oh. Laki.
Yan. Kalaki.
Saan nyo yan? Saan nyo nahuli? Dito lang. Ayun lang.
Oo, no.
Laki, no?
May bagyo naman.
Umabol sa last minute, eh, no? Bago bagyo, eh, no?
Nadami na yun kasi kuya, ay apaw na yan.
Oo, pag mabagyo. Gininaw nga ako sa bus kanina, eh.
Galaw yung hangin niya, malumigmig. Matubig.
Gawa mo yan, sili.
Kuya, oh. Meron pa ako doon isang pang dalawang litro.
Sarap, ah. Hangin, no?
Sa, dyan lang po yung bahay niya.
Hmm, dyan lang, sa may tower.
Sa
Karpa kasi, no?
yung karpa po, yung parang may gold gold.
Silap yan. Ah, okay. Oo, sa gilid, no? Silap pala yan, silap. Ay, kuha, kuha. Atak.
Parang barbecue.
Wow.
Parang nabibili doon sa kanto, no? Yung mga nag-iihaw.
Mas masarap kumain dito sa taltalon.
Mm.
Dito kahit malansi, wag mo na, hindi niya na inuyaw.
Oh.
So, pauwi na tayo. Ayan o. May bagyo. Lakas ng ulan! Nandun pa sila. Uwi na tayo, nakikain lang tayo. Oh, ayan ay bagyo! Ay, ay, bagyo! Ay, lalakaran natin. Lakas. Pasinaw. Mm. May bagyo na. Ayan na. Malakas to. Pauwi na tayo. Lakas ng loob eh, no? Ayos pa ng bahay eh. Yan lang. Sige. Bye-bye na.